Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Oton at Pototan sa baha. Tumaas na rin sa eight million seven hundred eight thousand two hundred thirty-six ang nailistang damage sa palayan, one million one hundred twelve thousand eight hundred seventeen sa high-value crops, one million one hundred six thousand five hundred sa fisheries, at one million three hundred eighty-eight thousand six hundred fifty sa livestock na nag-apekto sa mahigit limang daang magsasaka. Sa bayan ng Pototan, Iloilo, idineklara ni Mayor Rafael Enrique Lazaro ang state of calamity dahil sa iniwang pinsala ng habagat sa mga kabahayan, infrastruktura at agrikultura. Apektado ng pagbaha ang labing siyam sa limampung barangay sa nasabing bayan kung saan umabot rin sa three thousand families o fifteen thousand individuals ang apektado batay sa data ng Pototan M D R R M C. Nailista rin ang aabot sa ten million pesos na damage sa agrikultura, lalo na sa palayan, mais at iba pang high-value crops. Ayon kay Mayor Lazaro, ang infrastructure damage na five kilometer road ay abot naman sa six point five million pesos. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Magie Maleriado, Tatak R M N.
Maraming